Sa video na ito ibabahagi ko sa inyo ang mga kamangha-manghang benepisyo sa kalusugan ng pagkain ng dahon ng malunggay. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Maaaring may iba't ibang benepisyo sa kalusugan ang malunggay, mula sa pagpapabilis ng paggaling ng sugat hanggang sa pamamahala ng glucose sa dugo. Gayunpaman, ang karagdagang pananaliksik sa mga benepisyo ng malunggay ay kinakailangan. Ang malunggay oleifera ay isang punong may antioxidant at anti-inflammatory properties. Kilala rin bilang ang drumstick tree, miracle tree, ben oil tree, o horseradish tree, ang mga tao ay gumagamit ng malunggay sa loob ng maraming siglo dahil sa mga benepisyo nito sa kalusugan. Sa video na ito, alamin kung ano ang malunggay, kung aling mga benepisyo ang maaaring maibigay nito. Sa buong mundo, maraming tao ang tradisyonal na gumagamit ng malunggay bilang pagkain at para sa mga layuning panggamot. Narito ang mga kamangha-manghang benepisyo sa kalusugan ng pagkain ng dahon ng malunggay. Una, mayaman sa vitamins at minerals. Ang dahon ng malunggay ay mayaman sa bitamina A, C, B one, B two, B three, B six at folate. Mayaman din sila sa magnesium, iron, calcium, phosphorus, at zinc. Ang isang tasa ng dahon ng malunggay ay naglalaman ng dalawang gramo ng protina, magnesium, vitamin B six, iron, riboflavin at vitamin A. Pangalawa, mayaman sa amino acids. Ang dahon ng malunggay ay mayaman sa amino acids, ang mga building blocks ng mga protina. Labingwalong uri ng amino acids ang matatagpuan sa kanila at bawat isa sa kanila ay may mahalagang kontribusyon sa ating kapakanan. Pangatlo, labanan ang pamamaga. Ang pamamaga ay kung paano natural na tumutugon ang katawan sa sakit at pinsala. Ang dahon ng malunggay ay likas na anti-inflammatory dahil sa pagkakaroon ng isothiocyanates. Mayroon silang niazimicin na kilalang naghahari sa pagbuo ng mga selula ng kanser. Ang pamamaga ay ang ugat ng maraming sakit tulad ng cancer, arthritis, rheumatoid arthritis, at maraming autoimmune disease. Kapag dumaranas tayo ng pinsala o impeksyon, ang katawan ay dumaranas ng tumaas na pamamaga. Ito ay isang mekanismo ng proteksyon laban sa trauma, ngunit dahil sa isang maling pamumuhay at isang hindi malusog na dieta, ang pamamaga ay maaaring tumaas sa katawan. Ang pangmatagalang pamamaga ay humahantong sa mga malalang isyu sa kalusugan. Ang pagkain ng dahon ng malunggay ay nakakatulong upang mabawasan ang pamamaga.
Pang-apat, mayaman sa antioxidants. Ang mga dahon ng malunggay ay may mga katangian ng antioxidative at pinoprotektahan laban sa mga nakakapinsalang epekto ng mga libreng radikal na naruroon sa kapaligiran. Ang pinsalang dulot ng mga libreng radikal ay responsable para sa maraming malalang sakit tulad ng type two diabetes, mga problema sa puso at Alzheimer's. Ang dahon ng malunggay ay mayaman sa bitamina C at beta-carotene na kumikilos laban sa mga free radical. Mayroon din silang quercetin na isang antioxidant na tumutulong sa pagpapababa ng presyon ng dugo. Ang isa pang antioxidant na naruroon sa dahon ng malunggay ay ang chlorogenic acid na tumutulong upang patatagin ang mga antas ng asukal sa dugo pagkatapos kumain. Ang isang pag-aaral sa mga kababaihan ay nagpakita na ang regular na pag-inom ng one point five teaspoon ng malunggay leaf powder sa loob ng tatlong buwan ay nagpakita ng isang makabuluhang pagtaas sa mga antas ng antioxidant sa dugo. Panglima, pinapababa ang antas ng asukal sa dugo. Ang matagal na mataas na antas ng asukal sa dugo ay humahantong sa pag-unlad ng diabetes sa mga individual. Ang diabetes ay maaaring magdulot ng mga problema sa puso at pinsala sa organ sa katawan. Upang maiwasan ito, makabubuting panatilihing subaybayan ang antas ng asukal sa dugo. Ang dahon ng malunggay ay isang perpektong mapagkukunan para doon habang pinapatatag nila ang mga antas ng asukal sa dugo dahil sa pagkakaroon ng isothiocyanates. Pang-anim, pinapababa ang kolesterol. Bukod sa oats, flax seeds, at almonds, ang dahon ng malunggay ay isang maaasahang lunas laban sa mataas na kolesterol. Ang kolesterol ang pangunahing dahilan kung bakit ang mga tao ay dumaranas ng mga sakit sa puso at ang pagkain ng mga dahon ng malunggay ay kilala na nagpapakita ng malaking pagpapabuti laban sa mataas na antas ng kolesterol. Maaaring mapababa ng malunggay oleifera ang mga antas na iyon at maprotektahan laban sa panganib ng sakit sa puso. Ang mga buntis na kababaihan ay kadalasang nakakaranas ng mas mataas na antas ng kolesterol, na maaari namang magpapataas ng panganib na magkaroon ng gestational diabetes sa panahon ng kanilang termino. Ano ang gestational diabetes? Ito ay isang uri ng diabetes na unang nakita sa mga buntis na kababaihan na walang diabetes bago sila nagbuntis. Ang dahon ng malunggay ay tiyak na maaaring isama sa dieta para sa gestational diabetes. Pangpito, pinoprotektahan ang atay. Ang mga may tuberculosis ay maaaring makinabang ng malaki sa dahon ng malunggay dahil binabawasan nito ang mga negatibong epekto ng mga anti-tubercular na gamot.
Ang mga dahon ay nagpapabilis sa pag-aayos ng mga selula ng atay. Ang mga dahon ay may mataas na konsentrasyon ng polyphenols na nagpoprotekta laban sa oxidative na pinsala sa atay at maaaring mabawasan pa ito. Pinapataas nila ang mga antas ng protina sa atay. Ang atay ay ang lugar ng pag-detox ng dugo, metabolismo ng taba at pagsipsip ng sustansya at maaari lamang itong gumana ng maayos kung ang mga enzyme ng atay ay normal. Ang mga dahon ng malunggay ay nagpapatatag ng mga enzyme sa atay na ito. Pangwalo, pinoprotektahan laban sa arsenic toxicity. Sa maraming bahagi ng mundo, ang kontaminasyon ng arsenic ay isang karaniwang problema. Nakahanap ang arsenic sa ating mga sistema sa pamamagitan ng maraming pagkain, partikular na ang bigas. Ang pangmatagalang pagkakalantad sa elementong ito ay maaaring humantong sa pag-unlad ng kanser at sakit sa puso. Ang pananaliksik sa mga hayop sa laboratorio ay nagpakita na ang dahon ng malunggay upang labanan ang mga epekto ng arsenic toxicity. Pangsyam, mabuti para sa tiyan. Ang dahon ng malunggay ay kapaki-pakinabang laban sa mga digestive disorder. Ang mga dumaranas ng constipation, bloating, gas, gastritis at ulcerative colitis ay dapat magdagdag ng dahon ng malunggay sa kanilang dieta. Ang mga dahon ay may antibiotic at antimicrobial properties na ginagawa itong mainam na lunas laban sa mga digestive disorder. Kahit na ang mataas na halaga ng vitamin B sa mga dahon ay nakakatulong sa pagpapabuti ng panunaw. Pangsampu, nagpapabuti ng kalusugan ng buto. Ang dahon ng malunggay ay mayamang pinagmumula ng calcium at phosphorus. Ang dalawang elementong ito ay kailangan para sa mabuting kalusugan ng buto. Dahil ang dahon ng malunggay ay may katangiang anti-inflammatory, nakakatulong ang mga ito sa paglaban sa arthritis at maaari pang pagalingin ang mga buto na nasira. Lumalaban din ang malunggay oleifera sa osteoporosis at pinapanatiling malakas ang buto at ngipin. Panglabing isa, isang antiseptiko. Ang dahon ng malunggay ay antiseptic at lumalaban sa maraming bacterial infection. Ang mga ito ay kapaki-pakinabang pa sa pagpapagaling ng sugat at tumutulong sa pagpapagaling ng mga pasa, maliliit na sugat, at paso ng mabilis habang binabawasan nito ang oras ng pamumuo. Panglabing dalawa, pagbutihin ang lactation. Ang mga dahon ng malunggay para sa pagbubuntis ay maaaring maging kapaki-pakinabang dahil sa kanilang komposisyon na mayaman sa sustansya, na potensyal na sumusuporta sa kalusugan ng parehong umaasam na ina at ang pagbuo ng sanggol. Sa tradisyonal na Ayurvedic na gamot, ang dahon ng malunggay ay ginamit upang madagdagan ang paggagata sa mga nagpapasusong ina. Dahil ang mga ito ay mayamang pinagmumulan ng protina, mahahalagang bitamina, at mahahalagang sustansya, ang pagkonsumo ng dahon ng malunggay ay napakabuti para sa kalusugan ng ina at ng sanggol.
Ang mga dahon ng malunggay ay nagbibigay ng isang malakas na suntok ng nutrisyon at may likas na anti-inflammatory. Ang kanilang mga katangian ng antioxidative kasama ng kanilang mga katangian ng proteksyon sa kalusugan ng cellular ay ginagawa silang isang bagong superfood. Pinipigilan nila ang paggawa ng mga nagpapaalab na enzyme at mas mababang antas ng asukal. Gawin itong regular na bahagi ng iyong dieta upang umani ng masaganang benepisyo sa kalusugan.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.